Hanap tayo ng ano, ng mga plato. Kasi nagkakanda ubos yung mga plato namin sa bahay. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ah, ito, ito, dito, dito. Ma, ito ang mga plato nandito. Ma, yung mga Corelle na plato namin sa bahay, eh, nagkakandawalaan mga kainags, ano. Ito ma, oh, mga plato. Yan, maganda kasi yung Corelle, Corelle na plato, kahit bumagsak minsan, talagang matibay, ano. Pero nababasag din minsan, pero kailangan basagin mo talaga bago mabasag yung Corelle. Matagal na natin mga plato yun, pero dito na lang, kaysa bumili tayo ng Corelle, sabi ni Mahal na Reyna, eh, dito na lang daw sa Dollarama. Para kung sakaling mawala, at least hindi masakit sa bulsa, hindi masakit sa damdamin. Yan, kumuha na ako ng basket, no? Hmm. Medyo mukhang marami-raming platong kukunin ni Mahal na Reyna, eh. Tsaka yung mga baso ma, no? Kasi may mga baso tayo, nagkakandabasagan na rin. Eh, dito ma sa Dollarama, tsaka oras sa Dollar four ba yun? Yun, pwede doon. Mga maganda yung baso. Dito may mga magandang baso dito eh. Ano? Oo, oo, oo. Ito, to, to. Ano yan? Ay, sa, sa soup, no? Para sa soup.
Wala, wala tayong bowl.
Oh, medyo mabigat lang yan, ano? Kasi yung ano, yung Corelle na ginagamit natin, mga kainags, magaang lang yun. Masarap gamitin, tsaka masarap hugasan, hindi mabigat. Yung brand na Corelle, kahit mabitawan mo yon, buo pa rin, mga kainags, ano? Kahit ipokpok sa ulo ko, buo pa rin. Madalas pinupukpok sa ni Mahal na Reyna sa ulo ko, eh. Buo pa rin lagi, eh. Ibig sabihin, matigas talaga ulo ko. <laughs> Yan. So by the way, magandang araw, magandang umaga sa inyo mga kainags. Kung nasaan man kayong araw na to. Maraming salamat sa mga comments yung nakarang vlog natin. Ha. Thank you very much, ha. Yan. Yung parang ganyan, parang magaang yan man, no?
Basagin din ito eh, no?
Ah, mabasagin. Hindi, parang, ah, parang ganito yung Corelle, oh. Parang ganito yung Corelle.
Nakakatakot gamitin eh.
Ha? Oo nga eh. But, hindi, okay lang yan.
Wag na, wag na.
O, wag na yan, wag na. Sige, sige. Tingin tayo ng mga baso, mga kainags, ano. Ito ma, oh. Magandang, yan, gandang klaseng baso to, man. Magaang, tapos medyo makapal, ano. Kuha tayo ng mga, ilang kukunin natin, ma? Apat. O, sige. Gawin mo na lima. O, yan. Masarap gamitin yan.
Check mo muna baka may...
O nga, check natin. Baka mamaya may mga tama yung gili yung labi, ano. Yan, mga apat. Apat daw. Masarap lagyan ng gatas ng juice. O, yan. Pa-check natin kay Mahal na Reyna. Buti na lang, meron Dollarama rito. Parang Baclaran. Or bali, kinuha ni Mahal na Reyna anim na baso. O, ano yan? Ano lalagay mo dyan? Sige, bahala ka na. Andito naman ako, taga-bitbit eh. Taga-bitbit ng lahat. Yo.
Okay, thank you nga pala sa mga comment nyo nung nakaraang vlog natin. Ah, doon sa nagbenta tayo ng mga bote, ano. Tapos uh, walang binigay man lang sa akin ni na uh, share si Mahal na Reyna. <laughs> Maraming salamat sa comment ha. Thank you very much. Lahat ng comment tinatanggap natin yan. Sports lang. Ito na nga ba yung lagi kong kinakatakutan eh, no? Ang sabi ni Mahal na Reyna, bibili lang daw kami ng baso at platito. Tingnan nyo, aabutin tayo ng siyam-siyam dito mga kainags. Ano, itong basket ko na to, sasabihin niya mamaya, pwede mong palitan mo yung basket mo, gawin mo na lang yung pinakamalaking cart. Kaya sabi, kaya madalas kong yayain to doon sa mga mamahaling mga bilihin. Kasi sigurado konti lang talaga yung bibili namin. Dami reklamo yun. No? <laughs> Tara na, tara na. Tara na, Mahal na Reyna. Naku, kailangan yayain na to si Mahal na Reyna at napakatagal tagal kumilos ito. Pag di mo pa yayain yan eh. Oh, sorry. Pag di mo pa yayain yan eh. Abutin pa ng siyam-siyam. <sighs> Yun, ito na mga kainags, ano? Ah, binalot naman sa papel to. Kaya medyo safe. Diba? So meron na tayong magagamit na mga baso mamaya. Magluluto kasi si Mahal na Reyna ng ating hapunan mamaya, syempre naman. Pero ang lulutuin niya mamaya ay pansit na napakasarap na ating paborito. At magluluto rin daw siya ng, kaya lang sinigang na baboy. Wala naman tayong magawa, ano? Kasi request ng mga anak natin eh. Sinigang daw, baboy, pwede naman, sabi ko sinigang na, na bangus, ganyan. Kaya lang sabi niya, hindi ka na ba nagsawa sa isda? O sige na nga, basta may pansit, walang problema. Di ba mga kainags, ano? <laughs> Pupunta naman ngayon tayo sa Home Depot mga kainags, ano? By request of your mahal na Reyna, our, our Highness, masusunod po, mahal na Reyna. Yan, syempre naman, at napakaganda pa rin ang ating araw ngayon. Ngayon ay alas singko pa lang, mag-aalas singko pa lang ng hapon ngayon at kailangan kong bumili ng kape, yung bang black coffee large para kumpleto ang ating araw, yung bang mayroon tayong energy sa mga ipag-uutos pa sa atin ng ating mahal na Reyna. Yan. <laughs> Ay. Ha. Hmm, amoy sunog ah. Amoy sunog na goma ah. May naamoy ka ba?
Naamoy ko na goma ko.
Ha? Hindi, kanina wala naman tayo naamoy. Ngayon lang, pagpunta natin dito sa Home Depot. O baka dito lang banda yon. Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman pinakaskas na pinaharurot yung sasakyan mo napakaganda eh. Yan. So dito na tayo sa Home Depot mga kainags, ano? At meron lang pinabibili si Mahal na Reyna dito sa Home Depot. At ewan ko sa kanya kung anong bibili mo. Ano bang bibili mo, Mahal na Reyna? Hindi, bibili raw siya rito ng ano, yung maliit na heater lang, ano, maliit na heater. Yan, kasi kailangan yan eh. Meron kang isang maliit na portable heater para sa kwarto mo. Para kahit na hindi masyadong umaandar yung ating, uh, ating uh, furnace heater, eh meron siyang pampainit sa aming kwarto. Di ba mga kainags, ano? Importante yan eh.
Paano kita?
Hindi, oh, kasi meron tayong malaking heater doon sa bahay, yung portable heater, napakalaki. Yun naman ay kung sakaling, wag naman sana magka-problema ang ating furnace heater, kailangan natin ng malaki heater na maaasahan. Talagang malakasan. Pag siyempre, pag during winter, mga kainags, ano, eh, sobrang lamig, eh, biglang nagka-problema yung furnace heater mo, hindi umandar, di ba? Mangingi, mangingisay ka sa sobrang lamig sa bahay mo. Kaya meron tayong malaking heater doon sa bahay na which is okay. Pansamantala, temporary, habang inaayos yung ating furnace heater. Tara, dito tayo. Dito tayo, ma. Tayo. Punta tayo doon sa heater uh, area. Marami roon eh. Mga nagkakahalaga lang ng twenty dollars isang piraso. Tara, ma. Ando no, sunod ka lang sa akin. Sumunod ka lang sa akin, akong bahala sa'yo. Basta ikaw ang kawawa. Yeah. <laughs> Hindi, kabisado na natin kung nasaan yan mga kainags. Ano gawa ng halos linggo-linggo nandito tayo sa loob ng Home Depot. Asan na ba yun? Asan na ba nakalagay yun? Ah, uh, asan na nga yun? Kabisado daw eh, no? Teka muna, diyan ka muna. Baka mapagod ka. Murahin mo na naman ako. <laughs> Hanapin muna natin. Pag, pag hindi mo hinahanap, lumalabas. Pero pagka hinahanap mo na, nawawala na. Ay, dito ma, dito ma. Halika rito. Sunod ka sa akin. Kailangan sigurado na dito na to. Kasi pag wala pa to dito, yari na. Ah, dito, dito, dito. Dito yata yun eh. Dito yata yun eh. Ah, dito na, dito na, dito na. Ito na. Ma! Yan. So ito mga kainags, ano. Hanapin natin yung twenty dollars. Ito, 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 ito. twenty dollars. Oh, ma, ito ma. Oh, oh, di ba? Okay na to. Ah, uh, yan, twenty dollars. Pero kung gusto mo, ito, small one thousand five hundred watts ay nasa forty dollars. Uh, ikaw, mamili ito, okay na to.
Policy.
Hmm, di ba?
Heat setting and fan on.
Hmm.
Ano lang, mamurahin.
Hmm, mumurahin. Yung ano natin sa bahay, yung sinasabi kong malaking uh, heater mga kainags, ganito. Ganito yung heater namin eh. Oh, one hundred sixty pala to, no? Ganyan, no? Malakas yan eh. Sobrang init. Di ba ma? Sobrang init yan mga kainags, ano? Yan. So bahala si Mahal na rin na dyan. Ikaw. Kasi meron siyang maliit na heater sa bahay. Eh, nagustuhan ng bunso, kinuha. <laughs> Nasa kwarto na ng bunso natin. Tapos yung mga plato natin, kinuha din ng panganay natin. <laughs> Eh, ganun talaga eh, no? Ganun talaga.
Yan lang, ayoko na na.
Kuha na ako isa. <laughs> Kuha na tayo isa. Ay, mumurahin ito. Baka magmura ka naman pagka hindi maganda performance ito.
Ewan ko sa'yo.
Hindi maganda performance ito, syempre naman. Hindi, pwede naman natin ibalik ito pagka hindi ka satisfy. Return, pwede i-return ito mga kainags, ano. O, tara, let's go. Ano? O, tara. Okay, tam sabi ko sa inyo mga kainags, hindi po pwedeng hindi po papayag yan eh. Titingin mo na dito yan. Pag may nagustuhan yan, saka bibira uli. Bibira ng bibira. Ako na naman ang kawawa sa taga-bitbit. Wala namang binigay. Ito mo, yan. So, pangarap ni Mahal na Reyna, ganitong klaseng kitchen mga kainags, ano. Nakaset na yan eh. Sabi ko sa kanya eh, yung washroom muna ayusin natin. Bago yan. So, ito pa. Oh, mga tinitignan talaga ni Mahal na Reyna, no? Oh, yan, oh, ganda, no? Yan.
Kitchen din.
Oh, kitchen, ayan, kitchen, no? Pero syempre, depende yan sa, sa hugis ng kitchen natin. Meron tayong kakilala rito, mga kainags, ano? Sabi nila, ang ganda raw ni Mahal na Reyna. Sabi ko, wala tayong magagawa, eh, nagkagusto sa akin, eh. Magandang lalaki tayo, napakalakas ang dating natin, eh. Tara, bayaran na natin to, scanin natin to, mga kainags, ano? I-scan lang yan, ganyan, eh. Oh, ayos na.
Please add or decline the Home Depot Protection Plan.
Oh, wag na, decline. Oh, tapos pay. Oh, tapos zero, oh, uh, credit card. Oh, bayaran mo na, ma. Ayun. Oh, ayan na. Okay na, mga kainags, bayaran na natin, ano.
Would you like an e-receipt?
Uh, no, print only. Oh, tapos yan na, kunin natin resibo. Oh.
Thank you for shopping at the Home Depot.
Keep the receipt kasi baka hindi natin magustuhan. At least eh, pwede natin isoli yan. So yun na nga mga kainags, ano, merong tayong kakilala rito. Sabi nila, ang ganda raw ni Mahal na Reyna. Ulitin ko ulit.
Hindi ko narinig.
Ah, <laughs> hindi mo narinig?
Hindi ko narinig.
Eh, buti na hindi mo narinig kasi baka mamaya kilalo kang kiligin. Eh sabi ko doon sa nagsabi maganda raw si Mahal na Reyna, ay wala tayong magagawa, ay nagkagusto sa akin eh. Hindi ko nga rin na-expect na magkakagusto sa si Raulo eh. <laughs> Ang bihira. Eh wala, wala tayong magagawa, sabi ko eh. Kaya tapos sabi niya, ba't daw siya nagkagusto sa akin? Tinatanong ako ni Mahal na Reyna, ano ba nagustuhan ko sa'yo dati? Ba't nagkagusto ako sa'yo? Eh, eh wala, siguro dahil may buhok ako nung time na yon. Pero mabuti na lang eh, wala tayong buhok ngayon. Kaya mas lalo ko nalaman na mas gwapo pala ako ngayon nung wala akong buhok.
Nasaan na tayo nag-park?
Oh, ito, patay, patay, patay. Ayun, oh, ayun, sa dulo, ayun oh. Sa dulo. Bihira naman, oh. Bili tayong coffee ha. Pinagbitbit mo na naman ako. Oh. Kape yung black coffee large. Total, malapit na rin lang naman tayo dito sa Tim Hortons. O paano, anong mga nararamdaman mo pag meron nagsasabi sa'yo napakaganda mo rin at your age, na you're still beautiful?
Hindi ko nga narinig.
Ha?
Bakit bumili ka ng relo? Bibili pa ako ng maraming relo.
Ang bihira. Hanggang hindi ka pa rin makamove on doon ah. Ang bihira.
Pakialam niya ka.
Kasi <laughs> Yan, meron. Meron kasi nag-comment eh, no? Ba't daw kung kailan matanda na, saka daw bumili ng Swatch? <laughs> Eh sabi ko ano, ano nakarang vlog natin, eh ganun po talaga pag maraming pera. Yung mga hindi natin nabili nung tayo isang kapos salat sa kabuhayan nung araw eh. Ngayon eh bibili na natin. Kasi alam niyo naman mga kainags, ano? <laughs> Nakala tayo. <laughs> Baka kumidlat ah. Sa lakas ng yabang ni Inags dito ah. Tara nga, makalis nga tayo rito. <laughs> Good vibes lang tayo mga kainags ha. Bira. <laughs> Just for the vlog, syempre. For entertaining purposes only. Yan. Huh, coffee.
Tatayo na naman ang Dollarama dito.
Kanina, hindi matagal na may Dollarama yan. Nakabukas na nga eh.
Matagal na, ha?
Kung alam ko lang na pupunta tayo ng Home Depot, hindi na tayo pupunta doon sa kabilang Dollarama eh. Kasi meron ding Dollarama rito mga kainags, ano yan, no? O, di ba? Nandito na, dikit-dikit. Tapos pupunta tayo ng Tim Hortons, doon banda. Bibili tayo ng black coffee.
Ah, ano ba bibilin mo? Tim Hortons?
Large, syempre naman.
Tim Hortons?
Hindi ko bibili yung buong Tim Hortons. Bibili lang ako ng ano doon.
Kala ko sa Starbucks.
Kape. Ah, sige, Starbucks tayo syempre naman. Meron nga palang sobra pa sa pinagbentahan natin ng bote kahapon ni Mahal na Reyna.
Talagang
Susuotin ko muna yung mamahalin nating salamin. Yung mga pang YouTube vlogger na salamin talaga. Made by Costa. Yan. O, di ba? Lalong gumagawa po, dagdag points, oh. Pagka mamahaling salamin yung ating nabili. Mga pangarap lang natin dati. O baka may mag-comment na naman, sabihin nyo kung kailan ka tumanda. Saka ka naman bumili ng mga mamahaling salamin. Eh, ganun talaga eh. Marami na tayong pera ngayon. Yan. <laughs> Amera. O tara, bili tayong kape. Kaya dito muna tayo sa ano, Starbucks. Bibili lang tayo ng Cafe Americano. Magkaiba ba yon? Cafe Americano tsaka Black Coffee? Sabi nila magkaiba daw. Dito tayo. Ikaw ma, meron kang gustong bilhin? Gustong bilhin ma? Mamili ka na haba.
ako na magkape.
Ayaw mo na magkape? Huwag ka na magkape.
Kasi gabi na.
Oo nga. Hindi, alas singko pa lang. Bira ka naman. Alas singko pa lang. Yeah. Can I, uh, can I get a large uh, black coffee, please?
I'm doing pretty good. What can I get you? Awesome. Do you want any cream or sugars with that?
No, just the black.
Okay. It'll be three sixty-two at the window.
Okay, thank you. Ayos. three sixty-two. Oh, mura-mura, kayang-kaya. Eh, sa Pilis, sa Canada nga, ay sa Pilipinas nga, hindi ako makabili-bili niya sa Pilipinas eh. Hindi nga ako makapas, nakapasok sa Pilipinas nung nandun pa ako eh. Sa Starbucks, wala. Puro tingin lang ako noon. Bihira. Hindi. Why? B M W. Eh, ito sa'yo, Honda. Bagay, luxury car yan. B M W na yan. Oh. B M W, mga pangarap na sasakyan ni Mahal na Reyna yan eh. Lexus, B M W. Ayan. Pero gusto niya kulay puti. Pag, pag ano niya, sabi ko sa kanya, sige, pag bumili, bumili ka, pagkabayad na yung bahay natin, bayad na yung sasakyan mo, tulungan mo na magbayad ng bahay para makapag-retire tayo ng maaga, mag-relax tayo. Oy, kasasabi ko pa lang kanina, marami tayong pera, baka sabihin nila, ba't di natin mabayaran ng kaagad-agad yung bahay natin. Pero ganoon talaga mga kinis, gusto na muna namin enjoy, enjoy yung pera namin ngayon. Ang aming kwarta, gusto namin i-enjoy. Diba? Ganun lang yun eh. Mahirap na pag binayad natin lahat sa bahay yun, di, hindi natin ma-enjoy. <laughs> Baka tangay ng hangin yung mga nanonood. Baka malaglag sa kinaupuan nila. <laughs> Ang bihira. So yun yun mga kainags, ano. Sa Starbucks, hindi makapunta-punta sa Pilipinas. Pero ngayon, nung dumating tayo sa Canada, maraming salamat sa Canada at higit sa lahat, maraming salamat sa Poong Maykapal. Nakapunta tayo ng Canada, kaya nakatikim tayo ng Starbucks. Kahit papaano. Diba? At natikman na natin lahat ng masasarap na alak, mga whiskey na hindi natin natikman sa Pilipinas. Sa Pilipinas ako, lagi ko ininom doon, Fundador. Pinakamahal ko na inom doon siguro ano eh.
Gin.
Hindi, pinakamahal na inom ko doon yung Fundador yata.
Emperador.
Emperador, yung mga mura, yung kayang-kaya lang, uutangin pa sa kanto, sa may tindahan sa may kanto. Pautang nga, Emperador, pautang nga, Tanduay. Pero ngayon, syempre, napunta tayong Canada, nung manginginom pa tayo, lahat ng masasarap na inumin dito, talagang natikman na natin mga kainags, ano? Syempre naman, may pera eh. Yan! <laughs> Baka sabihin ng iba, mayabang eh. Yan. <laughs> Ang bihira. Ay, suotin natin yung salamin natin. Ba't ba hinubad ko yung salamin kung mamahalin mga kainags, ano? Made by Costa. Yan. Tara, baka ano, tama na muna. Baka masira yung T V yung mga cellphone ng mga nanonood, mga viewers natin. Patayin ko muna mga kainags. Ano, good vibes lang tayo ha. <laughs> Ay hindi, tanggalin na muna natin kasi baka mapagkamalan tayong hold-upper pag nandun na tayo sa ano. Baka sabihin mamalimos pa tayo. Hindi. Tanggalin muna natin yung mamahalan natin sa salamin. Yeah, yan, tayo na. Alright. Hello.
Hi. Just a coffee, right?
Okay na yung pera. How are you?
I'm good. How are you?
Good, thanks. Ay, tip daw, tip. Baka may tip pa. Bigyan natin tip cash kasi binigay natin. Bigyan natin tip kahit one dollar. Ayan. Ayan.
Here's forty cents back for you.
Ah, just, uh, just, just give me a second. Here, for the tip.
Oh, thank you. Here's your change back.
Thank you. No problem.
You want it?
Oh, take it.
Thank you.
Yeah, take, take it. Yan. Siyempre, may pera mga kainags eh. Sayang naman.
Here is your coffee.
Thank you very much.
No problem. Have a good day.
Yeah, thank you. Pasubo ako dun, ma. <laughs> Baka narinig. Baka Tagalog, baka marunong Tagalog to ah. Ito, sabi ko kasi mayaman, bihira. Ilan yung binigay natin? two dollar, no? Tapos may sukli pa tayo. Anyway, ayos lang yan mga ano, share your blessing. Para masama ang loob mo, ma. <laughs> Gagi ka. Medyo, syempre, malaki-laki yung binigay natin. Galante tayo. Ayoko naman uh, isipin nila na porke Pinoy tayo, eh, bara tayo, kuripo tayo, mga kainags. Ano. Paminsan-minsan naman, kahit minsan napapasubo tayo. <laughs> Magbigay tayo. Yan. Para naman pag nakita nilang Pinoy, eh kasi karamihan dito pag Pinoy ang customer daw, sabi daw, ano, iniiwasan daw ng mga servedora. Barat daw kasi.
Sabi kasi daw nila eh, ang mga Pilipino raw hindi naman hindi naman lahat ano, karamihan pag ano daw, pagkatapos daw kumain sa mga restaurant, hindi raw nagtitip.
Demanding na.
Kasama rin ako doon eh. Dati 'yon, dati 'yon ano. <laughs> Ngayon nagtitip na ako. ten percent, fifteen percent kahit pa paano. Kaya dati medyo natatakot akong kumain sa restaurant eh. Kasi magbibigay ng tip. Hindi ko alam kung paano yung mga kwenta-kwenta sa tip. Mabuti na lang nagtrabaho ko sa Boston Pizza, nakausap natin yung mga servidora doon. Eh nabigyan ako ng ideas na, na dapat daw ay magbibigay tayo ng tip. Ay nako po. Bahay na tayo mga kainags ano. Ay, salamat. Ang sarap ng kape mga kainags ano. Starbucks Coffee. Ah, sarap. Tara. Eto na mga kainags ano, nilagay na ni Mahal na Reyna yung binili namin sa Dollarama. Oh. Ganda tingnan ano. Yan. Tapos syempre, at yung ating mamahaling kape, lagay natin dyan. Yung bang tamang-tama ibibinyagan natin ano, para bang napakainit dito sa loob ng bahay natin ah. Kasi nga eh, gumagana na yung ating furnace heater. Kumusta yung heater mo?
Pwede na yun.
Ba, tinesting na ni Mahal na Reyna yung heater niya. Mga kainags, ito na heater niya. Mainit na. Ba, mainit nga ah.
Pwede na yan. Pang ano. Kaysa dyan sa isa.
Oo naman, malakas yan. No? Bago ba? Eh, syempre, malakas talaga. Bago yan eh. Oh, diba? Tama-tama yan. Papainitin natin lalong gabi sa malamig na panahon.
Ito, itatago na o tago na.
Tapo na yan. Ito.
Eh, kung bigla huminto.
Huminto. Eh, hindi. Eh, di soli natin.
Kasi walang box.
Ay, wag na. Oh, walang box. Soli natin yan.
Yabang naman itong tubig.
twenty dollars lang eh. Bihira. Anong gagawin? Sa dami-dami ng pera, twenty dollars lang eh. Kahit man lang sa vlog natin, sabi ko nga eh. Makapagyabang mga kainags, ano? Just for the vlogs lang ah. <laughs> Only for the vlogs mga kainags, ano? Don't take it seriously. Yan. <laughs> Kape muna tayo ng mamahaling kape. Hmm.
The tying run at second, nobody out. The eighth pitch, a high line drive to right field. Canzone's going back. It's gone again. Four in Seattle after dropping the two in Toronto.